Banggi na. Pumasok na sa loob. Nanggagaling sa bundok. Ang ulan. At hangin. Hindi. Oh. Awa naman ang aking mga alaga. Tulungan. Nangat na ng malakas na hangin. Guys, sa launa, di siyete. Kasagsagan na yan. Pepito. Lakas ang hangin. Pepito, tumigil ka man na. Oh, lakas. Yan na. Angat na yung bubong nila Kuya Sergio. Yung bubong ko kaya.
Wala na. Grabe. Sa labas oh. Yan, alas singko na ng hapon, wala pa ring tigil ang hangin at ulan. Baha na ro sa likod ko. Pati yung sa highway, umapaw na. Ayan, baha na. Pati yung sa may kapitbahay namin, sige na yung kanilang kubo. Ayan, baha na ro. Ayan, walang tigil, lakas ng ulan, pati hangin. Putol-putol na naman ang mga sanga ng mga puno. Paano na yung mga nyogang koron? Grabe, ginawa ni Pepito. Perwisyo. Ayan guys, so baha na, ayun oh. Yung isang bahay. Ayan, yung bahay na yan, lubog na. Inabot na ng baha. Good morning, good morning guys. Ito ang nangyari sa amin sa Bagyong Pepito. Halos wala nang pakinabangan bangka rito. Ayan oh, sira-sira. Sira ang tumpang niyang isa. Ayan guys. Sira, sira ang mga bangka. Kawawa naman yung mga may-ari. Wasak-wasak. Itong bagong bahay na gawa, sira yung pinto. Okay, so sira ang bangka. Akala mo wala lang nangyari, pero ang pinerwisyo. Ayan guys, ito yung ibang mga bangka na sinira ng bagyo ng Pepito. Ano sila naman pakinabangan yung iba. May repair pa naman. Guys, bang bangka doon pa sa gawi. Lapitan natin para makita natin ang sira. Ayan, sa mga bahay, tabunan.
Ay, hindi parang wala nangyari dito sa gawing tong dagat. Pero pagdating dito, kanyang winash out. Dalawang nyug naputol, pati si bahay nasira. Ayan guys, ang mga naging damage ni Pepito dito sa Barangay Mapalad, Dinalungan, Aurora. Ano, linis na linis yung tabing dagat. Ayan guys, oh, ito na lang ang natira. Tarik na lang at pakuko. Ayan, mga damage ni Pepito. Grabe ka. Ginawa mo rito sa aming bayan ng Dinalungan. Paano naman ulit makapagsimula ang mga mangingisda kung ganito ang nangyari? Bali ang tumpang.
Grabe ano.
Grabe ginawa. Sira bahay. Mas naulan. Nag-ano sila kung anong masusurvive na ibang gamit. Linis na linis talaga oh. <clears throat> Oh, dating hindi ganyan na itsura niyan. Ngayon, napakalinis. Yung mga bangka na nasira, pati puno. Totally damaged talaga ang mga bahay dito, di ba? Ano, lantap na naman. Parang walang nangyari sa dagat. Kalma na naman siya. Warak-warak. Evacuation. Ha? Ay, sa nangyari dito sa extension, Purok sais. Oh, totally damaged. So, may nasirang bahay rito sa gabi na to.
Wala. Grabe yung pepitong bagyo. Wow. Ito talaga damage niyo. Kawawa mga aking kabarangay. Wala na. Mga pakinabangan. Ay. Kawawa ang mga bagong tanim. Kung kailang namumuso na. Ayan yung avocado. Wala na. Dati malaki, ngayon wala na. Tumba yung puno natin. Ayan, wala nang talbos. Ito yun. Kawawang mga nyog.